Nung nakaraang araw nga ay puro K F C yung nasa newsfeed ko. Kaya ngayong araw ay pupunta ako sa Makati para kumain sa K F C. Inaaya ko nga si Beshi kaso ayaw niya. Ano naman rugo, kadaming K F C na malapit sa amin tapos naisipan ko pa sa Makati. Ay Diyos ko, ano yung pangahilig ko? It's been raining na naman nga sa Bulacan, kaya sure ako na maulan din yan sa Manila. Wala na namang tigil yung ulan. Kailan lang nakakabawi yung mga palay tapos ngayon delikado na naman dahil sa bagyo. Inantay na nga muna ako ni Tito makasakay bago siya umalis. Maulan din kasi at wala akong masisilungan. Okay din kasi may kasama akong mag-aantay ng bus. Medyo matagal nga din kami nagantay dahil halos pa Cubao ang mga dumadaang bus. At eto nga for the inip ng person. Diyos ko, hindi kaya ba nito sa dadaanan ko, todo sapatos pa naman ako. At sa wakas ay nakasakay na nga din ako ng bus. Swerte nga dahil nung nasa bandang Baliwag na ay nakaupo din ako. Sa wakas makakatulog din ako sa biyahe. Ang hirap na marugong matulog kung nakatayo ka sa bus. Pagbaba ko nga ng bus ay diretso agad ako sa L R T. Mas mabilis kasi ang biyahe kapag sa L R T ka sumakay. At pagbaba kasi ng L R T ay may nakaabang na na jeep papunta ng Makati. At eto nga ay nandito na tayo sa Makati. Habang hinahanap ko nga yung K F C ay papasyal ko kayo sa Makati. Base nga sa Google Map ay nasa kabila ang K F C. Kaya dumaan ako sa underpass para makalipat sa kabila. Isasama ko kayo sa paglilibot ko para kahit maligaw ako ay kasama ko kayo. Dito nga tayo dadaan para may bayad kapag nadali tayo. Char! Tanaw ko na nga dito yung K F C kaya nai-excite ako.
Ay Diyos ko, may lilikot mano, wala palang dalang ka rin.
Mag-apply ka, ma'am.
Tinatanong nga ako ni ate kung mag-a-apply ako. Ate, K F C lang po yung pinunta ko talaga dito. Sa sobrang excite ko nga ay naka-order agad ako. At sobra-sobra talaga yung excite ko dahil napasok pa ako sa may soup. Ay, hindi pala soup yun, gravy pala yun. Hindi ko kasi napansin agad na onti na lang pala yung nakalagay sa may lalagyan. Hindi tuloy na tuloy yung plano ko na gayahin yung mga nasa Facebook. Sa totoo lang kasi ay gusto kong gayahin yung mga nakikita ko sa Facebook na sobrang dami nilang maglagay ng gravy.
Habang kumakain nga ako ay chinat ko si Beshi. Sabi ko, sayang hindi siya sumama, hindi tuloy siya napaso ng soup din. Habang kumakain nga ako ay napansin ko na naglagay na ulit sila ng gravy sa may lalagyan. At syempre nagmadali na akong kumuha, mamaya maubusan na naman ako. At sa wakas natupad din yung gusto ko ayon sa plano ko. Sulit na yung pagluwas ko kahit bumabagyo. Pagkatapos nga kumain ay ininom ko na yung baon kong gatas. Hindi na nga ako umorder ng drinks kasi sayang naman yung baon ko. At syempre para tipid na din. Yun lang. Bye!